Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Senador Bato de la Rosa, umaming sa opisina niya nanggaling ang resolusyon hinggil sa pag-dismiss ng impeachment case laban kay VP Sara. Resolusyon para sa de facto dismissal ng Duterte impeachment trial, nakakahiya at garapal ayon sa ilang kongresista. Senate President Escudero, nanindigang hindi siya takot kay VP Sara at hindi niya ito pinoproteksyonan. Vice President Sara Duterte naman, pinagtanggol si Escudero. PNP, target na magpatupad ng 5-minute response time sa buong Metro Manila. At OCD, tiniyak ang kahandaan ng pamahalaan sa panahon ng tag-ulan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, June 4, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos kumalat ang kopya ng isang resolusyon na naglalayong ibasura ang impeachment case laban kay VP Sara, Senador Bato de la Rosa umaming sa opisina niya nanggaling ito. Para sa karagdagang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Lee, kinumpirma nga ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa naging ambush interview ngayong hapon na galing mismo sa kanyang opisina ang kumalat na resolusyon na naglalayong i-dismiss ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Nang matanong naman kung alam ni VP Sara ang tungkol dito, sinabi niyang hindi niya ito sinabi sa bise dahil own initiative niya lang daw ito. Tumanggi naman din ang senador na banggitin pa ang rason ng pagbuo niya nito at hinimok na lang ang media na basahin ang mga detalyeng nakasaad sa naturang dokumento. Mababasa sa naturang resolusyon na nag-lapse na mahigit 100 araw ang Senado bilang impeachment court sa pagsasagawa ng aksyon para i-transmit ang articles of impeachment na ibinigay ng Kamara. Maliban pa ron, mayroon din naman ng rules ang Senado na nagbabawal sa crossover ng impeachment proceedings sa susunod na Kongreso. Habang ang ginagawang rescheduling sa June 11 ng pagbabasa ng articles of impeachment ay naging sanhi ng kawalan ng sapat na oras para madeliberate at maresolba ang mga articles at lahat daw ng mga ito ang dahilan upang i-de facto dismiss ang impeachment case sa Vice Presidente. Matatandaan bago aminin ni De La Rosa na galing sa kanyang opisina ang resolusyon, ay sinabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na malayo ang posibilidad na totoo ito dahil mali raw ang nakasaad na logic at hindi rin pawang tama ang mga constitutional provision na nakalagay dito. Samantala, bagamat hindi raw nakita ng ilang senador tulad ni ng Senadora Risa Hontiveros at Senadora Cynthia Villar ang tungkol dito, ay kinumpirma naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na nakatanggap ang kanyang opisina ng pisikal na kopya. Makakuha man daw ng sapat na suporta o hindi raw si De La Rosa, ay masaya naman siyang nakuha niya na manindigan para sa tama. Live nga mula rito sa Senado, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, garapal at nakakahiya. Ganyan inilarawan ng Makabayan Bloc sa Kamara ang kumakalat na resolusyon sa Senado na nagbabasura sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Anila, dapat nang kumilos ang Senado dahil bahagi ito ng kanilang constitutional duty. May report si Brigada Haji Camino. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi raw papayagan ng Makabayan Bloc sa Kamara na manaig ang pinalulutang na resolusyon sa Senado na layong ibasura ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Inalmahan ng ilang mga kongresista ang lumabas na resolusyon na nagsasaad umano ng de facto dismissal sa paglilitis kay VP Sara. Sabi ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas, masyado ng garapal kung gagawin ito ng Senado dahil ang maingay na panawagan mula sa academicians at church workers ay litisin na si Duterte. Tila pag-shortcut anya ang diskarteng ito na dadaanin sa numero kahit na iba ang nakapaloob sa konstitusyon.
Senado pa man din kayo. Kayo yung tatakbuhan ng mga tao kapag may mga ganitong kaso. Ano na lang ang magiging record ninyo pagkatapos nito kung hindi kayo susunod sa saligang batas natin na nagsasabi na immediately, agad-agad, mag-convene na at magkaroon ng impeachment trial? Samantalang na-comply na ng House of Representatives ang lahat ng pangangailangan para ma-fulfill na magkaroon ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Paano niya ipapaliwanag sa bayan yung 125 million na nilustay ng 11 days?
Pag-aaralan na rin umano nila ang mga susunod na hakbang kabilang na ang paghikayat na makiisa sa mga kilos protesta sa daan.
Siguro magkakaroon muna kami ng pag-aaral kung paano ang mga susunod na usapin dyan. Kasi sa totoo lang po, yung mga broad formations ngayon, nagre-react talaga yung mga church workers, yung mga academicians, yung mga legal people, yung mga talagang gustong matuloy itong impeachment trial na ito. At yun po yung aming pupulungin, the broadest formation na yon para magkaroon ng mga sunod-sunod na aksyon. Remember, yung mamamayan po ang supreme, di ba? Tayo ang supreme, hindi po yung mga politiko.
Idinagdag naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na nakakahiya ang ginagawa ng Senado. Para kay Manuel, dapat na i-review ng mga senador ang kanilang tungkulin dahil malinaw na kailangan talakayin ang articles of impeachment.
With all due respect, we remind all senators na bahagi ng pag-take nila ng posisyon ay yung pag-tackle ng kahit anong articles of impeachment na lalanding sa kanila. In the first place, kung hindi pala sila handa kasi mas gusto nilang i-prioritize yung political convenience or accommodation, edi in the first place, ba't nila kinuha yung posisyon? Ba't sila tumakbo? Ba't sila umupo? Sobrang nakakahiya on their part.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman si Senate President Chiz Escudero na walang katotohanan ang patutsada sa kanya ng ilan na pinoproteksyonan niya si Vice President Sara Duterte, kaya iniurong niya ang schedule para sa pagbabasa ng articles of impeachment mula June 2 papuntang June 11. Binasura rin ni Escudero ang mga pahayag laban sa kanya na takot siya sa Vice Presidente. Giit nito, hindi siya takot dahil sa tagal ng panahon ng pagsisilbi niya sa publiko ay hindi rin siya nagpasya na nababatay sa takot. Samantala, dinipensahan din ni Vice President Sara Duterte si Escudero at sinabing kilala niya ito bilang isang matapang at walang kinatatakutang mambabatas. Kaya anya hindi niya maintindihan kung saan nanggaling ang isyong takot dahil wala namang record si Chiz na natakot siya sa sino man.
Yes, we do not remember him na I do not know him na natatakot na klase na politiko. So, hindi ko lang alam saan nanggagaling yung sinasabi na takot si Senator Chiz Escudero. Hindi ko alam saan galing yan.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, target ngayon ng Philippine National Police ang mas mabilis at mas epektibong serbisyo mula sa kapulisan. Kasunod nito, ang pagsusulong ng 5-minute response time sa Metro Manila. May pagbabago rin sa duty hours ng mga pulis at isasara ang ilang police community precinct para mas mapalakas ang presensya ng mga pulis sa lansangan. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target National Police na mas mapabilis pa ang pagresponde ng kapulisan sa mga insidente sa buong Metro Manila. Ayon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, hangad niyang maipatupad ang 5-minute response time ng mga pulis sa Kalakhang, Maynila. Ito'y habang patuloy na pinaplantsa ang 3-minute response time para sa buong bansa. Katuwang ang 911 emergency hotline, tiniyak ni Torre na ang bawat ulat ng publiko ay agad na maaaksyonan.
We're going to middle ground muna, 5 minutes sa buong Metro Manila, at I have already requested some of the mayors, and I'm going to actually request Mayor Zamora as the chairman of the RPOC NCR to support us on this project. Ang 911 is already available, diyan dadaan ang mga report ng ating mga kababayan at yan ang magdi-dispatch ng ating mga responding units sa baba.
Samantala, simula ngayong araw, ipinatutupad na ang 8 oras na duty shift para sa mga pulis sa piling lungsod sa Metro Manila. Unang isasakatuparan ang bagong schedule sa mga tinaguriang cities that never sleep. Ayon sa PNP Chief, layo ng hakbang na ito na pangalagaan ang kalusugan at kapakanan ng mga pulis.
I-clarify ko ano yan eh, para sa Metro Manila at sa mga urban centers na may 24 hours need ng ating mga pulis. I leave it also to the commanders on the ground, especially the regional directors and the provincial directors, to make an independent assessment of their areas kung applicable ba yan sa kanila o hindi. Pero sa mga areas na mga cities that never sleep, okay, cities that never sleep, Metro Manila especially, Makati, Quezon City, Manila, Pasay, yung mga 24 oras ay may nakikita ang mga tao sa kalsada, I will really impose the 8 hours duty sa ating kapulisan.
Inihayag din ni Torre na kanyang ipasasara ang ilang police boxes at police community precincts. Sa halip na nakatigil sa mga presinto, mismo ang mga pulis na ang lalapit sa komunidad upang agad makaresponde sa mga iuulat na insidente.
Huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Kailangan niyo ng pulis? Dial 911. Darating kami sa loob ng 5 minuto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kasalukuyan pong isinasagawa ang mga aktibidad sa loob ng Palasyo ng Malacañang kaugnay sa official visit ni Singapore Prime Minister Lawrence Wong. Kabilang dito ang ginanap po na bilateral ng dalawang lider. Alamin po ang detalye kay Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinalubong ngayong hapon nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos si Singapore Prime Minister Lawrence Wong sa Palasyo ng Malacañang. Pagkatapos bigyan ng arrival honor si Prime Minister Wong sa Kalayaan Ground, nagtungo sila sa loob ng palasyo para sa signing ng guest book. Kasama ni Wong ang kanyang may bahay at mga delegado mula sa Singapore. Matapos ang guest book signing, nagtungo ang dalawang leader sa music room ng palasyo para sa tete-a-tete bago opisyal na sinimulan ang kanilang bilateral meeting. Sa panimulang bahagi ng pulong, ipinaabot ni Pangulong Marcos ang pagbati kay Wong sa kanyang reappointment bilang Prime Minister matapos ang general election nitong May 2025.
Bilateral visit since being reappointed after securing a famous victory during the Singapore May 2025 general election. Congratulations.
Inihayag din ng Pangulo ang hangarin nitong mapag-usapan ang mga mahahalagang issue tulad ng kalusugan, disaster response, renewable energy, environment at mas malalim na people-to-people exchanges sa pagitan ng dalawang bansa.
The bilateral relations between the Pearl of the Orient and the Lion City have not only endured, but thrived in the last 56 years. Depth and breadth of our ties extend beyond government. The depth and breadth of our ties extend beyond government institutions, as vibrant exchanges between our peoples, businesses, and educational and vocational institutions continue to grow and to flourish. Today, I look forward to discussing our strategic priorities for the years ahead, charting a path of enduring collaboration with meaningful benefits to Filipinos and Singaporeans, most especially in today's complicated, changing world.
Sa panig naman ni Prime Minister Wong, ipinaabot ng Singapore ang suporta nito sa nalalapit na chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN sa taong 2026.
Thank you for hosting me and my delegation on this visit to the Philippines. President Tharman Shanmugaratnam conveyed his greetings and informed me before Our close ties cover so many different areas, but on the business side, I'm glad to see the links growing year by year. Singapore businesses are confident in the dynamism and the potential of the Philippines economy, and we are now one of the largest foreign investors in the Philippines. The investments have been growing over recent years, and we see potential to do even more. Likewise, Philippine companies have also steadily grown their presence in Singapore.
And we are keen to discuss how we can grow our collaboration in new and emerging areas like the green economy and in sustainability.
Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa ang mga aktibidad sa palasyo kung saan inaantabayanan ang joint press conference nina Pangulong Marcos at Prime Minister Wong. Pagkatapos nito ay nakatakda ang photo opportunity at magtatapos ang aktibidad sa isang official dinner sa Malacañang Hall. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago na naglabas ng commitment order ang Manila Court na nag-uutos sa ahensya na ilipat si former Representative Arnie Teves sa Manila City Jail. Kasunod nito, naghain naman ng mosyon ang kampo ni Teves na humihiling na i-consolidate ang mga pending case sa iba't ibang korte. Ito umano ay upang matukoy ang angkop na venue para sa kanyang detensyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasunod naman mga kabrigada ng deklarasyon ng PAGASA ng tag-ulan, tiniyak po ng Office of Civil Defense na handang-handa na ito sa mga bagyong tatama sa bansa. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang Pilipinas ay madalas makaranas ng mga bagyo, pero hindi lang basta bagyo, kundi malalakas na bagyo. Nito lamang isang taon, 6 na super typhoon ang tumama sa bansa mula Setyembre hanggang Nobyembre. Dahil dito, mahalagang tiyakin na handa, hindi lamang ang bawat komunidad, kundi maging ang pamahalaan para mapanatiling ligtas ang bawat Pilipino. Opisyal na rin kasing idineklara ng PAGASA ang simula ng tag-ulan sa bansa na maaaring magdulot ng malawakang pagbaha na posibleng magdala ng malaking pinsala at panganib. Kaya naman ang Office of Civil Defense, bago pa man dumating ang panahon ng tag-ulan, ay puspusan na ang naging paghahanda.
Umpisa pa lang po ng taon, naghanda na po yung Office of Civil Defense. We have prepared our inventory, our equipment, our personnel. Na-inventory na natin kung ilan po yung ating mga shelter kits, yung ating po mga GI sheets for mga kabahayan na masisira, yung ating pong mga family kits, yung ating pong hygiene kits. At dito rin po papasok yung kagandahan ng setup ng ating NDRRMC na binubuo po ng iba't ibang ahensya. At dito rin po papasok yung magandang koordinasyon sa pagitan ng mga ahensyang ito sa paghahanda ng sakuna.
Pinaigting din ng OCD ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at panlalawigan hanggang sa mga barangay.
At yung atin pong koordinasyon from the provincial, local, all the way to the barangay risk reduction management offices. We've established redundancies for the communication, for the links. At nang sa ganun po, at any given time, ready po tayong rumesponde. When it comes to disaster response, para po mapaliwanag natin yung dynamics, ang first responders po talaga natin is the local government units. That's why we have local disaster risk reduction management offices. Now, the purpose here of the NDRRMC is to establish that linkage because there will be instances na may pangangailangan ng local government na hindi kakayanin at dito po papasok yung role ng full council.
Samantala, naipasa na ng OCD ang Ligtas Pinoy Centers Act. Layo nitong magtatag ng mga permanenteng evacuation centers sa bawat lungsod at munisipalidad sa Pilipinas upang mapabuti ang kahandaan at pagtugon sa mga sakuna at kalamidad. Gayunman, inaasahan na sa susunod na taon pa ito maipatutupad at maisama sa 2026 national budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.